Hello guys, good morning everyone! Thank you so much po sa mga TikTok seller dyan na nagpapadala ng mga free sample natin. Ayan po yung mga na-receive natin na mga free sample at yung mga darating pang free sample ngayon. Thank you so much sa mga seller dyan. So ayan guys, yung mga na-receive natin. Yung iba dyan wala na kasi nagamit na ni baby. Karamihan naman na nare-receive ko is diaper. Ayan, meron ding eye care. So, uh, basta marami tayong diaper dyan. Yung Clean Fun, since newborn si baby, hanggang double X L, nakaka-receive pa rin ako ng free sample, hindi pa rin nare-reject. Thank you so much po sa pag-approve. And then, yung mommy bag natin, pini M nila ako dyan, tapos pinadalhan ako ng hospital bag. Malaki, malaking capacity po yan. Marami po tayong may lalagay dyan. Yung Vanjali, maganda rin po yan. Makapal po yan. Pwedeng pang overnight ni baby. At saka yung tea, subukan nyo po yung Joyce Island natin, yung cup natin na double wall glass. And then yung baby one natin, may freebie po yan na hanger, bawat bundle. Ayan guys, yung mga naka-pouch pa, mga damit po yan. Mga damit po yan. Damit ng pang baby at saka yung pang ano, pang ten years old. Yan. Si Ma, uh, Makuku, ayan, si N S P Babies, ayan. Marami pa tayo na-receive na ano, kaya lang nagamit na natin. Siyempre, ginamit na natin kasi kailangan ni baby. Nakalibre po tayo. And then yung sapatos na black shoes, yung Fobux, meron sa showcase natin lahat mga yan. Nasa showcase natin lahat mga yan na free sample. So, thank you so much ha. And then yung Mighty Clean natin na powder detergent, ten kilos, free sample din yan. Thank you so much, Mighty Clean. Ayan, salamat po sa mga seller dyan na nagbibigay ng free sample, malaking tulong. At saka yung mga commission po. Thank you so much po. Sa mga affiliate dyan na baguhan, tuloy lang alang, tuloy lang yung laban kung gusto nyo pong kumita. Ang gawin nyo guys, mamuhunan kayo kahit five item lang. Tapos i-promote nyo araw-araw para maging healthy yung account ninyo dito sa TikTok. Yan. Thank you so much po. Bye-bye. God bless sa inyong lahat.